At pagdating doon, magugulat na lang kayo sa mga decision ng senador nyo. Tama naman majority decision niya, pero syempre, pag yung decision para doon sa nagbigay sa kanya ng pera, ay medyo papaboran niya yun. Kasi nagbigay sa kanya ng pera para manalo siya eh. Tayo, ayoko yun. Gusto ko manalo, walang campaign funds. Hayaan mo na sabihin na tanga ka, tanga ka. Eh gusto ko malinis eh. Gusto ko honest eh. Kung gusto nyo ng dishonest, gusto nyo loko, gusto nyo scamming, buhay nyo yun. Konsensya nyo yun. Problema nyo yun kay San Pedro. Hindi ko problema yun, di ba? Eh, gusto ko gawing malinis eh. Di ba? So, hindi tayo tatanggap kahit kanino. Any of the tycoons, any. Pag hindi ako tumanggap at nanalo tayo, magagawa natin pinakamaganda sa Pilipinas. Kasi masasabi mo yung tama eh. Wala ka nang i-favor eh. Wala kang utang eh. Walang may hawak ng ulo mo eh. Diba? Walang may hawak ng ulo mo. Kaya nahihirapan yung mga kandidato, gagastos sila ng 200 million, 500 million, tapos, oh, paano ang bawi? Diba? Paano babawi? Dadaanin na lang sa matamis na salita. Kaya kung gusto nyo makita, may corruption o wala, tingnan nyo na saan yung campaign funds nila. Nandun yung sikreto. Okay? Ako, hindi tayo gagamit doon. Basta tulong lang. Pag nakaupo tayo, syempre yung health natin, bulok naman. Diba? Alam mo naman gaano kabulok ang healthcare ng Pilipinas. Doon nga, bulok na eh. Pagdating ko dito ngayon sa Singapore, mas bulok pa talaga. Wala na. Milya-milya na. At hindi lang healthcare ng mahihirap aayusin ko. Healthcare ng mayaman, aayusin din natin. Kahit ikaw ay mayaman na mayaman, basta sa Pilipinas ka, late na late pa rin tayo. Kulang tayo sa equipment, sa gamit, sa gamot. Yung mga gamot na ini-inject sa akin, wala sa Pilipinas lahat. Kaya sinabi ko, pag sa Pilipinas, patay na ako talaga. Lahat ng gamot na ini-inject sa atin, hindi lahat pala, karamihan. Karamihan, meron talaga mga malalakas na ini-inject sa akin, mga targeted cell therapy at iba pa. Dito, available. Sa atin, di available. So, yun lang po yung dahilan. Di ba? Sasabihin, ba't pa siya tatakbo? Mag-relax siya tulad ko. Di ba? Diyan mo nakuha yung sakit mo. Ba't mo sinabi nagkasakit ka dahil sa stress? Tunay naman eh.
Tunay naman eh. Bashing, stress, pwede magdulot ng sakit. Kaya sinabi ko rin nga sa inyo, huwag mag-bash ng ibang tao. Kaya ako rin sinabi yon bilang tulong sa mga kabataan. Teenager, 20s, di ba? May mental health problem, ang dami nagsusuicide, di ba? Stress sila. Kaya sinasabi ko, ang stress hindi lang nagko-cause ng mental health problem, pwede mag-cause ng cancer at ibang sakit. Para nga matulungan sila, ma-highlight nga yung issue ng bashing in social media at nasasaktan yung kabataan natin. Tulong ko nga yun sa inyo eh. Kaya ko nga sinabi para makita ng ibang tao. Okay? That's my second level, deeper level reason for saying that. Pero, tunay din naman yun. Okay? So, yun lang po. Konting updates lang. Maraming salamat po. Salamat sa lahat ng prayers. Hindi pa tayo 100%. Diba? Second chemo pa lang ako. Pero nakikita nyo, medyo umaano. Timbang ko na lang mababa. I'm only 145 pounds eh. Kailangan ko daw mag-muscle talaga. Lahat daw ng karne, baboy, ano man meat. Basta any meat. Kailangan na pampalakas. Thank you, thank you. Salamat po, salamat po. Basta ako talaga 100% hindi corrupt. Pagdating doon, makikita nyo na lang. Kung gusto nyo ngayon ako magtataktak, magdadakdak, hindi ko gagawin. Kahit tingnan nyo yung mga senador, meron bang tumitira ngayon? Takot naman sila lahat ah. Quiet din sila lahat eh. Titira lang yan pag malapit na yung election, di ba? Oo. Bakit ako magpapauto? Pag tumira ka ngayon, di patay ka na ngayon. Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Di ba? Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Pero kayo, alam nyo naman iniisip ko. Alam nyo naman iniisip ko eh. Iniisip ko nga kayo eh. Ganun nga kasimple. Kaya sabi ko nga, nung malala ako bago ako mamatay, <laughs> sasabihin ko, eh ngayon mukhang hindi ako mamamatay. Kaya wag niyo sabihin terminally ill ako. Walang terminally ill. Ang cancer ngayon nagagamot. Isa pa pala, ang dami ko nakakausap dito ng mga nurse sa Singapore. Pare-pareho sinasabi ng mga Filipino nurses sa Singapore sa akin. Sabi niya, Doc, pag sa Pilipinas, very hard ang kaso mo. Parang very hard case ka. Pagdating mo sa Singapore, easy case ka lang.
Yung super hirap sa atin, pagdating dito, kaya natin ayusin yan. Diba? So, ibig sabihin, ganun sila ka high-end. Pag sa atin, give up na, wala namang gawa, dito kaya paggawa ng paraan. Oh, I'm not bashing anyone kasi yun talaga reality eh. We have to accept. Dapat tanggapin natin, may problema sa health system natin, may problema na yung nurses natin, 2 taon lang nananatili sa Pilipinas, walang sweldo, walang gamit. Alam niyo naman ang source niyan eh. Siyempre, ninakaw na ng politiko, 30-40%. Yun lang naman, it's still corruption on and off. Kasi you keep on voting corrupt politician. Paano gagawin natin? Di ba? Ako na nga, nagpapakamatay na nga para sa inyo, ayaw nyo pa rin. Di wala akong magagawa. Kung ayaw nyo, di relax lang ulit ako. Di ba? Not my choice. It's your choice. Salamat po. God bless po. Ingat po palagi. Sana laging malakas. Okay? May good days, may bad days, pero parami ng parami dapat ang good days natin. Salamat po.